Idol, para sa amin, sikat ka, tsaka ikaw loyal. Di gaya ng mga kasabayan mo na palipat-lipat, parang iba ang gusto. Tsaka sikat ka pa rin para sa amin. Wow, thank you, na-appreciate ko kayo lahat. Road to one million followers na tayo dito sa Facebook. Ah, yun yung number one na natutunan ko sa buhay. Never compare yourself to others. Kumbaga, comparison is the thief of joy, of happiness. Kumbaga, just be a better version of yourself. Tas kung may goal ka, always give your best and then God will do the rest. Kumbaga, at least nag-try ka. Kung hindi mo man lang na-achieve yung goal mo, at least walang pagsisisi na hindi mo na-try. Ngayon, sa mga gusto mag-try dyan sumikat, social media, artista, ang tanong ko, kakayanin niyo ba yung bash? Worth it ba? Yun lang yun. Kasi yun, yun yung labanan ngayon. Iba na yung bash ngayon talaga pag viral trending. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy. Appreciate ko kayo lahat.